Ops, 5 p.m. na naman po mga kalaki at syempre habol na po yung mga habol din ng mga tataya ngayon pong last draw ng May 31 mga kalaki. Ito na po ang mga suswerteng mga 5 lucky numbers po ngayon pong 5 p.m. mga kalaki. Okay? At sa mga tataya po dyan, abay ito na po ang mga tips at mga codes na dapat nyo pong panoorin para po ilaban ngayon mga kalaki. At kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers natin ngayon pong alas 5 ng hapon, kuha ka na ng listahan mo at ibibigay ko na po mga kalaki ang mga lucky numbers ngayon po. Kaya ito na po ang mga lucky numbers natin. Tutukan nyo na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. At syempre, i-congrats ko lang po yung mga napanalo po uli natin kanina na mga nanalo po ng mga 2-digit lucky numbers po kanina pong umaga mga kalaki. Mga nagchat po sila sa akin. Congratulations po mga sahod daw. Ano ba yung sahod? Nakasahod daw sila sa, nanalo daw sila ng sahod. Ganun po mga kalaki. Okay? Ang lucky numbers na ibibigay po natin ngayong umaga mga kalaki, ngayong umaga, ano ba yun? Ngayong araw mga kalaki ng 5 p.m. mga kalaki. Ayan, palubog na nga yung araw. Nakita nyo, may sinag na nga ng araw sa ulo ko, sa noo ko. Ayan po. Ang ibibigay po natin ngayon ay tatlong 2-digit, tatlong 3-digit, tatlong 4-digit, dalawang 5-digit at dalawang 6-digit lucky numbers po. Ang ibibigay po natin ngayon na bagong-bagong sumada po na alagaan niyo po ng 3 days mga kalaki. Kaya kunin mo na ang mga listahan mo at umpisahan na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers sa inyo pong lahat. At ito na po mga kalaki ang ating unang 2-digit lucky numbers. Okay. Ang 2-digit lucky numbers natin ay number 16 at number 24. Ayan po yung una nating 2-digit lucky numbers. Ang pangalawang 2-digit lucky numbers natin ay number 9 at number 22. At syempre, ito na po ang pangatlong 2-digit lucky numbers, number 18 at number 25. Yan po ang 2-digit lucky numbers natin mga kalaki. Isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers natin ay number 240. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number 871. At ang pangatlo po ay number 935. Ayan naman po ang 3-digit lucky numbers mga kalaki. At isunod na rin po natin ang 4-digit lucky numbers ngayon agad-agad mga kalaki. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 1340. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number 2836. Ayan po yung pangalawa. Ang pangatlo po, number 9448. Ayan po mga kalaki ang pangatlong 4-digit lucky numbers. Sa mga tataya po dyan, pwede nyo po yan i-rumble ang 2-digit, 3-digit, 4-digit, 4-digit ha. Pwede nyo po yan ilaban sa STL, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National mga kalaki. Pwede po ang ating mga sa weteng, pwede po mga kalaki ang ating mga lucky numbers mga kalaki. Kaya ilaban nyo na po yan maya-maya mga kalaki. At syempre, bago po natin ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers sa mga masusugid nating mga lucky followers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na kasi marami pong fake account na nagkalat dyan na kinukuha ang picture ko, namin ni Lola Carmen, at gumagawa po ng sariling account. Baka po sa fake account kayo naka-follow, hindi po kami yan. Hanapin niyo po sa Facebook, Red Parunquin po, i-search niyo po, lalabas po dyan. Tapos pindutin niyo po yung people sa taas, lalabas po dyan, Red Parunquin, na merong, dapat chinecheck niyo po ang followers, 400,000 followers kami po yan. At meron din po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may 51,000 followers na kasama ko po si Lola Carmen at Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,800 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong 424,000 followers. Ayan po yung mga legit na account namin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga video namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala kita ng mga lucky numbers agad-agad po dyan sa messenger nyo mga kalaki. At ang lucky numbers namin, 3 days po yan bago po palitan. Tandaan nyo po ang lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership, good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka sa private consultation. Mga tatayaan mo sa STL, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad, National Jueteng, sasagutin ko po yan mga kalaki. Susuportahan kita sa loob po ng 3 months at every 3 days magpapalit po tayo. Kaya sa mga interesado po na gustong subukan ng private consultation, i-quote ko po ang birth month at birth year nyo. Doon po tayo magbabase sa mga lucky numbers na ibibigay ko po sa inyo mga kalaki. At syempre po, aalagaan niyo po yan ng 3 days. Okay, at sa mga interesado po, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Kaya subukan na ang private consultation, baka dito ang swerte mo. Baka kami magbibigay ng panalo sa'yo. Okay, eto na po ang 5-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Number, 5 digits po ito ah. Number 31, number 29, number 18, number 24, at number 12. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number 33, number 36, number 25, number 21, at number 18. Yan po yung pangalawang 5-digit lucky numbers. At ang 6-digit lucky numbers po namin, pwede po rito ang 642, 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers. Pwede po lahat ito mga kalaki. Kaya ito na po ang mga 6-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa number 19, number 24, number 27, number 38, number 40, at number 6. At ito naman po ang pangalawang 6-digit lucky numbers. Number 34, number 23, number 17, number 15, number 5, at number 19. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin ngayon. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo po yan ng 3 days bago po natin palitan mga kalaki. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Ayan po. Shoutout po tayo sa ano to? Toledo family po sa Pasig City. Hello po sa mga Toledo family dyan sa Pasig City. Maraming maraming salamat po kila Nanay Doray po sa panonood po sa aming vlog araw-araw. Hello po Pasig, na panalo na po kita. At sa Pasig, naalala ko si Ate Weng uli. Hello po kay Ma'am Weng. At syempre po mga kalaki, sa mga jeepney driver naman po sa atin. Diyan po sa may, uy, Pasig City din po. Hello po dyan sa mga, diyan naman po yan sa may, ano to? Rosario, Pasig. Barangay Rosario ba to sa Pasig? Hello po. Nagpupunta po ako dyan sa Pasig at dyan po ako kumukuha ng NBI. Maraming salamat po mga kalaki. Congratulations po sa atin, sa mga driver po dyan, jeepney driver, taxi driver, lahat po, tricycle driver. Saludo po ako sa inyo. Kila Kuya Tuning, <coughs> shout out po sa inyo at kila Mang Dado. Hello po. Mananalo tayo ngayon mga kalaki. Claim it. Good luck.